Lima ang kumpirmadong nasawi habang siyam naman ang sugatan sa kalunos-lunos na aksidenteng nangyari sa bahagi ng Tiplex sa Barangay Baling Kanaway, Tarlac City, pasada alas nuwebe ng umaga kanina. Ayon kay Tarlac City Chief of Police Police Lieutenant Colonel Renier Mercado, kabilang sa siyam na sugatan ng driver na si John Paul Martin E. Bautista, residente ng Quezon City. Batay sa salaysay ng driver na si Mercado, nawala nun umano siya ng kontrol sa minamaneho niyang Hyundai van sakay ang labing tatlong katao. Nagdere-deretso ito sa perimeter fence ng kalsada. Tumilapon ng ilang metro ang mga pasero matapos na bumangga ang sinasakyan nilang van. Dinala na sa iba't ibang paggamutan mga biktima habang nagpapatuloy pa rin ang malalimang investigasyon hinggil sa naturang aksidente. Pilipinas, mula sa Tarlac, Silvestre Rambulabay, Radyo Kayumanggi.